Alright, so ito na po mga idol, ah, gaya po ng ah, napag-usapan po namin ng B O T Y management na after ko na po ng press con po ito ilalabas, ano ho, na they knew about this uh, February fourteen pa mga idol, ano. But uh, syempre, uh, para hindi mawala yung hype, uh, they told me na um, i-disclose na lamang po ito after the press con. So February fourteen po kasi mga idol, um, uh, I had uh, a hard sparring against dito sa fifteen and oh, yung bata ni Boss Glenn, kasi Arnold. Eh, na medyo nabatak po tayo, nag-slide po tayo. Pagka-atake po sa atin, step back ko po, uh, nag-slide po tayo and uh, uh, yung uh, likod ko po ay uh, nagkaroon po ako ng lower back pain. So agad po akong nagpa-ospital uh, mga kaibigan. Dahil hindi na po ako makatayo ng uh, tuwid dito po sa dito pong mga oras na ito mga idol. So uh, uh, I immediately contacted sila Sir Rendon, sila Sir M G habang uh, ako po'y nasa ospital, uh, to let them know kasi um, they are checking on me din from time to time, no. So ito po, ayan, dito po tayo sa Taguig uh, Doctors Hospital. Uh, ito po, at uh, chinek po tayo, in-x-ray po tayo. And uh, yung lower back po natin, yung uh, na-damage po doon is yung mga muscle po mga idol. Uh, thankfully, hindi naman yung uh, buto or yung spine, no? Uh, muscle na parang na-torn, no? So in inflame yung loob po, yung loob po ng uh, yung mga laman. So ayan po, niresitahan po tayo ng mga gamot na kailangan po nating inumin. At uh, actually getting better naman po tayo each day, although limited po ang ating galaw. Uh, and then syempre nag-usap naman po kami nila Boss M G, nila Sir Rendon, uh, na ito pong uh, atin pong uh, gagawin po ngayon sa tawag dito sa press conference. It will be mo- much more um, uh, entertaining if uh, kagaya nito nang dinala ko sa ospital, naka, naka wheelchair po ako now to avoid any uh, strains pa mga idol. Eh mas maganda kung nakaganyan din ako nang pupunta ng ano ng uh, uh, press conference. So yun mga kaibigan, uh, ang instructions din is uh, after na lang, after na lang ng press con, tsaka po natin sabihin, no. Very unfortunate kasi gusto ko din lumaban, pinaghandaan ko na talaga mga kaibigan. Swerte lang talaga si Boy Bagsik at na-injured ako. Pasa, pasalamat siya, si David lang yung makakalaban niya. Si binubugbog ko lang yan si David eh. 'Di ba? O, tsaka mas malaki ako kay David mga idol. Si Dave uh, uh, mas uh, maliit po ng bahagya po sa akin. So ito po, yan po, dun po sa mga nagtatanong, ito po, uh, pasensya na po na ngayon ko lamang inilabas base na din po sa instruction nila Sir M G, nila Sir Rendon, kasi nga uh, yung hype po ay may iba o mawawala uh, kapag po gano'n ang uh, pagmasyado nating maaga na i-disclose. So ito po mga kaibigan, yan po. Uh, Taguig Doctors Hospital po yan. Nandyan din ang um, MedCert na uh, ibinigay po nila, even yung mga nireseta po. At uh, yan po mga kaibigan, if uh, mga haters kayo, if mga uh, tawag dito, mga bashers kayo, you can contact the hospital at uh, i-confirm ninyo uh, para po manahimik na po kayo, ano, para hindi po kayo nag-iiyak. Alright, so maraming pong salamat at uh, kita-kita po tayo ng February twenty-three. Bili po kayo ng pay-per-view sa vloggers T V dot com. Oh yeah!